Sabi ni Rod Mercado ng Financial Rescue LLC, madaming Pilipino ang traditional na nag-iipon sa pamamagitan ng savings account sa bangko. Kapag mataas ang inflation, talo ka kapag nag-iipon. Pero ligtas mag-ipon sa savings account. Ngunit kapag mas mataas ang inflation kaysa sa tubo sa bangko, talo ka. Dahil nauubos ang halaga ng iyong pera o purchasing power, kailangan mong matuto na mag-invest sa mga produktong pinansyal na may malaking potensyal na kita. Investo ka sa kailanbawa, mga mutual funds, stocks, at bonds. Pwede rin mag-invest sa mga pwedeng magtaas ang halaga, tulad ng real estate o negosyo. Para ligtas ang iyong investment, diversify ang mga pag-i-invest mo upang magkaroon ng iba't ibang pagkakataon ng kita. Sa mga hardworking na manggagawang walang humpay sa pagsisikap, karaniwan na umaasa sila sa 401k at Social Security bilang kanilang sandigan, ngunit minsan ay nakakalimang puri lamang. Sinasabi, may mga tip para higit na mapataas ang 401k at Social Security. Mag-invest ng mas malaking halaga sa iyong 401k. Kung may 401k na inaalok ang kumpanya na may kasamang pagsasangla. Maglagay ka ng sapat na pera para makakuha ng buong matching contribution. Pag-aralan at piliin ang tamang mga investment option. May iba't ibang pagpipilian sa pag-i-invest sa iyong 401k. Alamin at humingi ng tulong sa mga eksperto sa pinansyal. Upang matukoy ang pinakamainam na mga investment options, at sa Social Security, mahalagang hintayin ang buong retirement age bago kuhanin ang benepisyo. Ito ay para makuha ang buong halaga ng iyong benepisyo. Ang kabuuang kita mo ay mas malaki kapag nagtrabaho at nagkontributo ka ng hindi kukulangin sa loob ng 35 taon. Ito ang pinakamahalagang pamumuhunan para sa iyong kinabukasan at financial security. Madaming pwedeng pagpilian na investment options sa Individual Retirement Account o IRA. Stock market, bonds, real estate, annuities, at pati na rin life insurance. Sa IRA, lahat ng may regular na karanasan sa trabaho maaaring magbukas ng account traditional, Roth. Sa stock market naman, invest sa mga kumpanya na nasa stock market. Malaki ang pwedeng kitain. Mayroon rin mataas na panganib. Kailangan mong pag-aralan ito bago mag-invest. Para sa mga bonds, ligtas ang investment mo. Utang ng kumpanya o gobyerno na babayaran sa takdang panahon. Mas tiyak ang pagtanggap mo ng interes sa iyong investment. Sa real estate, ang pagbili ng bahay, komersyal na ari-arian. Ang mga real estate investment trusts ay maaaring magbigay ng malaking kita sa mga susunod na taon. Maraming young professionals ang may goal na magretiro ng maaga ngayon. Maaari ka nang magretiro sa late 40s o 50s mo. Plano mo din ba? Unahin ang budget adjustment at itansya ang kinakailangang ipon mga dapat gawin. Tipid sa gastusin, dagdag sa ipon. Mahusay pamamahala sa utang. Tandaan, kalkulahin ang iyong taunang gastusin para sa pagreretiro. Invest in growth wisely, and be cautious when investing your money. Keep a close eye on your expenses to ensure financial stability and success.
Ang dami ng iyong ipon ay depende sa maraming salik tulad ng edad sa pagreretiro, mga layunin, sahod, inflasyon, investment performance, at gastusin sa pangangalaga sa kalusugan. May strategies na nagsasabing dapat magkaroon ng 10 hanggang 12 beses ang huling sahod o multiples ng taunang kita na lumalaki habang tumatanda. Ayon sa TFC News, ibinahagi ni Henny Espinosa mula sa ABS-CBN News ang mga detalye. Ito'y tunay na pangyayari na nagpapahiwatig ng mahalagang impormasyon. Mapagkakatiwalaan ang ulat ng ABS-CBN News dahil sa kanilang mahusay na pag-uulat. Nakakakilig ang mga ulat na ito dahil sa kanilang kaayusan at pagpapahalaga sa kahalagahan ng balita. TFC News, Henny Espinosa.